Ito na yung pangalawang dive namin. Binalikan namin yung pinanghuli ng maraming danggit sa parteng buhanginan dito sa bahurang ito. Na ito, kanuping nakadapa sa buhangin. Ayos na ito mga kapaders. Buena mano. Malaking kanuping sa pangalawang dive. Ayos ito pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan. Na ito, bigan. Mapunta sa bahura mga kapaders at masuot sa mga butas. Balagbag ay mailap. Yari ka na naman. Natural na tawag sa amin ito talaga, matampusa or bigan mga kapaders. Dating ispat lang ito, ito yung pinagkapa namin ng maraming danggit sa parteng buhanginan. Balikan lang namin dahil malakas pa kaya ang panahon. Na ito na yung danggit mga kapaders, yung ating hinahanap. Sigurado na ito sa akin. Lagata ka dyan. Dito magandang mamana mga kapaders sa buhanginan. At ang pana, iwas talab. Hindi basta-basta natalab ang pana dahil buhanginan natin pinagpapanaan. Sana may kasamahan pa ito mga kapaders. At para makariman tayo ng pambinta bukas na isda. Dahil ito sa amin kaya mura binta ng isda. Malayo pa doon niya dala ng buyer. Ang sabi nila, awan kung totoo ang sinasabi ng buyer. Hanap tayo mga kapaders. Ohoy! Kulambutan! Nakachamba tayo dito. Sa dating bahura, nakakulambutan man. Gitik mga kapaders. Lalaking kulambutan ito. Kung nakikita nyo, parting palikpikan, may mga guhit hanggang galamay. Lalaking kulambutan yan. Pag mga paltak-paltak na malaki, ibig sabihin babae mga kapaders. Kahit ito tanggalan ng bituka, makikita ninyo walang itlog. Pero yung mga paltak-paltak na puti na malaki, kapag tinanggalan ng tinta, may mga itlog mga kapaders. Kung tawag sa amin ay mga buri-buri nga pa. Malapit na naman ang itlogan ng kulambutan, buwan ng December. Sigurado, jakpatan ng kulambutan mga kapaders kahit saang lugar. Maraming kulambutan. Salamat Lord, malaking kulambutan ito. Estimate ko na ito. Baka ito mga 4 na kilo hanggang 5 kilo estimate ko. Masama ang tama yung kulambutan na ito. Kaya, oh yun, namimirsa mga kapaders.
Medyo hinagip ang kanyang utakan, kaya medyo pinanghihina na kagad ito. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita, kahit isa pa. Na ito, isda, kanuping or bukawin. Naudog mga kapaders. Ayos na ito, pandardagdag sa unang dive natin. Medyo may nang isda namin sa unang dive. Awan ko lang sa pangalawang dive kung makari man tayong isda mga kapaders. Ang sabi kaya sa balita kaya, ngayong gabi ang labas ng bagyo. Hanggang bukas. Sigurado bukas makakalit tayo ng lautan na ito. Timbungan, isdang may balbas mga kapaders. Iba talaga pag masama ang panahon, maalam din ang isda, nagtatago agad sa mga butas. Hanap ulit tayo. Dito sa parteng buhanginan uli, baka may isda. Oy! Sarmulite mga kapaders. Lagatak na naman. Diyan pala napatamaan ng mga sarmulite sa parteng buntutan mga kapaders. At sa parteng tiyanan sa may bitukahan, nakakapunit. Ito pala ay malambot na isda laang pero masarap naman iulam. Adobo sa toyo ang masarap na luto na yun mga kapaders. Hanap uli. Ayun, sarmulite na naman. Uy, dito tayo. Ito mas malaki at malapad mga kapaders, danggit. Nakatagilid sa buhanginan. Pasiguraduhin ko ito nang di makatakas. Lagatak ka dyan. Ito ang gusto-gusto ng mga mamimili mga kapaders. Masarap pa itong pinirito, danggit, lalo pag sausawan ay ketchup. Ito ang hanap-hanap ng mga taga-bayan dito sa Jomalig Quezon. Uy, isda mga kapaders. Solid na naman, medyo maliit pa, wag na muna yan. Hanap na lang tayo ng ibang mapana. Naroon, nakadapa. Tunong na kulay puti mga kapaders. Pang-ulam na lang ito. Dito sa amin, hindi ito binibili. Awan ko lang sa inyong lugar. Masarap din itong pinirito, itong isdang ito. Tunong na kulay puti kung tawag sa amin. Hanap ulit na naman tayong isda. Naroon, sarmulite na naman mga kapaders. Dito ako. Ito ang masarap sabawan, lalo pag mayroong kalamansing lahok. Ito, tribale or sibo kung tawag sa amin mga kapaders. Hindi man kaliitan, hindi man kasinong kalakihan. Ayos lang, katamtaman ng laki. Papanayin ko ito mga kapaders, baka lumayas pa. Na ito na, ikinasa ko ang pana. May pang-ulam ako bukas na umaga. Sigurado, tanggal ang pagod, papawisan pa tayo na ito. Na ito, may isda pa mga kapaders. Kung tawag sa amin ay manabon. Ikakasa ko ang pana at papanayin ko yung manabon. Ito daw ay mahal sa Malabon mga kapaders, isdang manabon. Nasaan na kayong isdang iyon? Ating hanapin. Na ito, isdang manabon mga kapaders. Masarap din itong pinirito or sinabawan. Lalo pag may kasamang talbos pula mga kapaders. Awan ko lang sa inyo kung magkano itong manabon. Pero sa amin lang mahal dahil taga Malabon kaya ito. Kumalma lang bukas ang dagat. Malayo kami ng lautan bukas. Sa pinakang malayo na naman mga kapaders. Mga 3 oras na biyahe bago makarating sa Bahura. Na ito, dalawang isda.
Tunong parehas mga kapaders, itong isang mas malaki ay hindi pala yung tunong yun, dugso. Yung nalaking kanuping pala iyon. Sundan ko ng langoy mga kapaders kung saan mapunta. Mahinto ka rin. Bisbisan kong langoy. Malayas ka pa, di ka dyan makakatakas. Ganda ng rubber ng pana ko, mahatak, persado pa mga kapaders. Yung pana ko kahasa bago ako umalis sa tabi. Sigurado palaban sa mga isdang marami. Hanapan ko pa at baka mayroon. Na ito, danggit na naman mga kapaders. Maamo lang pati. Malapad na ito. Oy, may isa pa mga kapaders, naroon. May balawis pa. Ikakasa ko ang pana. Ayos na yung pandaradagdag. Ay, ito na mga kapaders, panain ko na rin. Pasiguro. Doon, bali dalawa mga kapaders. Parehas malapad na naman. Ganito kalaking danggit, sigurado, 4 kilo na naman. Tuwa ito ang buyer mga kapaders bukas. Marami panlako na danggit. Ito pati ang hanap-hanap sa bayan. Walang ibang lumaot dito sa lugar namin, kundi kami laang. Kaya sigurado ito, mabenta ito bukas na umaga mga kapaders. Kahit hindi ito ilako, dito lang sa amin sa Barangay Apad. Dito na lang kayo matyaga-tyaga sa buhanginan ni Kadabis Rico, may isda man. Na ito, tunong na naman, pangulam. Yun, tinamaan kagad mga kapaders, gitik na naman. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Masarap itong piniritong isdang ito, kaya pinana ko lang mga kapaders pangulam ng kasamahan ko. Hanap na naman tayo. Naroon, danggit mga kapaders. Maandam ka na naman, malayas ka na naman. Maganda ito mga kapaders sa pistuhan ng danggit dito. Nasa mga hukay-hukay ng buhangin. Ito'y sabangan ni Tiroy kung tawag sa amin. Tapat ng resort ito. Hanapan ko uli at baka mayroong kasamahan. Na ito, danggit na naman. Nasa hukay ng buhangin. Bali dalawa uli mga kapaders. Ayos na ito, salamat Lord. Kaya dito lang kami sa buhanginan. Matyaga-tyaga na lang kami kasamahan ko dito at mga kadrin sa dito kahit para paano. Hanap ulit na naman tayo. Na ito, sarmolite, malaki mga kapaders. Gabraso ng bata kalaki ito. Pasiguro pagpana. Naulog mga kapaders. Ito ang sarmolite taga buhangin. Ito yung nasibad sa mga kristalit. Ayos na itong pandaradagdag. Sana may kasamahan pa. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayong gabi kahit malakas ang dagat. Dito tayo sa Bahura matisting at baka may isda man. Na ito, danggit mga kapaders. Malapad. At meron pang maliit. Ayun, lumayas yung maliit mga kapaders sa takot sa pana ko at baka madamay. Pero hindi ko yung papanain, maliit pa, malaki pa yun mga kapaders. Dito ako sa mga pakinabangan at malaki. Hanap na naman tayo. Na ito pa, danggit mga kapaders. Kwartan linaw ito. Susunod ang danggit dito mga kapaders. Ayos na ito. Nakakatawang umana pag malaki ang danggit dito. Sana mayroon. Diyan sa parting unahan ating hanapin. Maghahanap ako uling isda.
Na ito pa, danggit na naman. Maganda mga kapaders. Lagatak ka dyan. Kagandahan dito mga kapaders at mamaw ang danggit. Mga nakakuha sa mga gragrabahan ng mga bato, nakahurandig laang. Medyo madilaw ang kulay ng dagat dito. Palibasa malakas kaya ang dagat mga kapaders. Pero okay lang, kita pa man ang isda na ito, kanuping. Pasiguro na naman. Woohoo! Kwartan linaw, hayahay mga kapaders. Maraming isda dito, sunod-sunod na tinapana. Awan ko si Kadabis Rico kung marami ng huli. Hanap ulit tayo mga kapaders. Baka mayroon pa. Uy, na ito pa mga kapaders. Sigurado ka naman sa akin. Mataan tama. Isdang masarap makatinik pero masarap iulam mga kapaders. Pag kayo nakabi ng ganitong klaseng isda, ingat lang kayo paglinis mga kapaders, baka matinik kayo. Mahirap na, ito'y maantak. Nagkakaroon ng kulad ang kilikili hanggang singit. Mayroon pang danggit mga kapaders naroon. Uy, tumago. Sigurado ka sa akin. Diyan ka sa butas kita papanain. Nasa na kaya yon? Na ito, huminto ka. Pasiguro na naman. Yari ka na dyan. Ito mga kapaders. Sigurado man ito kahit danggit laang, bukas na umaga may dilis tayo kahit para paano, kahit kaunti. May pangulam pa. Hanap na naman akong isda na mga pana. Na ito pa, danggit ulit mga kapaders. Lagatak na naman ikaw, sigurado. Bali dalawa mga kapaders. Yung isang napana, kung ko tinanggal, at itong isang danggit nakita ko agad, pinana ko na naman kaagad, inupakan ko na naman kaagad. Maganda talaga pag may isda mga kapaders, napapasigaw ako. Uy, na ito pa, danggit na naman. Parehas sa sukat ng danggit dito, parehas malalaki. Ating hanapan ulit mga kapaders, baka may kasamahan pa. At doon sa mga butas-butas minsan nakasuot. Naroon, naglalangoy. Danggit ulit mga kapaders. Lapitan ko, ay mailap ito. Oh, naroon na. Susundan ko na langoy mga kapaders kung saan mapunta. Ay huminto, ay sigurado ka sa akin. Balagbag. Konti pa. Sabi ko na sa'yo, naulog mga kapaders. Dalawa na naman ito, pares danggit. Alisin ko ito sa pana at maghanap na naman tayo. Madanggit dito mga kapaders, palibasa matagal nilangoyan. Isang buwan na nakalipas ito, hindi namin nabalikan ngayon lang mga kapaders. Hanapan ko uli, akita mga danggit. Na ito naman mga kapaders, ay ito, hindi ito danggit. Ito ay guntingan. Pinana ko lang mga kapaders, pang ulam. Masarap itong daing, bunlis kung tawag sa amin. Ito ay guntingan, yung maabang ulo mga kapaders, kung tawag sa ibang lugar ay danggit bahura, sa amin ay guntingan, danggit baho. Hanap na naman tayong isda. Pakita mga danggit, labas sa butas. Na ito, nakatago mga kapaders, nakatago ang ulo. Walang kalaban-laban. Kahit saan hindi makita ang pana ko. Malapad to na naman. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Ating hanapin na naman sa parting unahan. Tanggalin ko sa pana ito. Hanap ulit tayo dito sa butas. Uy, uy, lagyo mga kapaders. Gulat pating ha, malalagyo ito.
Ay, matapang. Angatan ko na lang mga kapaders, bibidyohan ko hanggang sige layo siya. Sige, layo, doon ka pumunta. Layo, huwag kang babalik sa akin. Nagulat ako sa malaking pating na yon. Masilip sana ako sa butas, biglang lumabas. Na ito, surahan. Alis, paru-paro. Paru-parong bukid. Malaking surahan ito, double rubber ang ginamit ko. Gitik ito mga kapaders. Yun, sentido ang tama. Ayos ito pandaradagdag. Salamat Lord, malaking surahan. Nakaatsamba tayo kahit para paano. Hanap ulit tayo. Baka may surahan pang kasamahan na ito, bigan or matampusa. Batok ang tama, hindi pa nagitik. Di bali, ating nahuli man. Ating hanapan to ng kasamahan mga kapaders. Baka mayroon pa dyan sa parting unahan uli. Hanap na naman. Konting tiyaga laang para may nilaga bukas. Oy! Na ito, bigan uli mga kapaders. Pasiguro naman. Ayos na itong pandaradagdag. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Oras nga pala ngayon, alauna ng madaling araw. Mapakondisyon kami ng katawan bukas. Malayo aming lalautan. Na ito na ang huli namin sa pangalawang dive mga kapaders. Ayos man, karamihan ay danggit. Ayun, meron pang bugiw, naglukso sa bangka. Nag-shoot sa loob ng bangka mga kapaders yung bugiw. Masarap na pinirito, kung tawag sa amin ay balang-balangan. Pinipili na at ititimbang sa buyer ngayong magabi pa mga kapaders at bukas na umaga.
Gawin.
Maalis na yung buyer at ilalako na sa bayan.
Gawawin.
Ayos man, makakadali siya kahit kaunti. Makadali siya pati 200, saka may pang-ulam.
Bulabit man to.
Sigurado na, 2 kilong bigas. May panggatas pa si Tuti, pandiapers. May isang kulambutan man. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming kinita sa dalawang dive. 2,470. Ang gastos 577. Ang natira 1,893. Pinaglima mga kapaders, itong partihan bawat isa 378. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya na pagkaloob mo sa amin kagabi. Ay mga kapaders, maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang susunod adventure ating gagawin. God bless. Ingat tayong lahat.